Luto pala tayo ngayon ng pakbet. Pag agahan natin ngayon.
Kayo, tama kayo. Ako na mali.
At tanghalian na rin. Kasi anong oras na pala?
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Sisimulan na pala natin yung pagluluto natin guys, no. Ito na, hinahanda ko na pala yung gagamitin ko para sa pagluluto ko ng pakbet o yung tinatawag natin pinakbet. Yan pala guys yung gagamitin natin sangkap sa paggawa natin ng pakbet. So dito makikita natin, inuuna ko muna ang mga sangkap natin, marikado sa paggigisa. Ginigisa muna natin yan, no? Tapos hinihiwalay ko pala yung kalabasa dyan. Pero hindi ko na naipakita yung paano ko muna ginisa yung kalabasa bago ko inilagay yung ibang gulay. Mas maganda kasi mauna yung kalabasa para medyo malapot na siya kapag nilagay mo yung ibang gulay. Tapos yung kalabasa kasi, isa din siya sa nagpapasarap sa lasa ng pinakbet. Yan. Hindi pala ako naglalagay ng alamang, no, yung hipon. Kasi nga medyo may allergy kasi ako sa alamang eh. Kaya yan lang yung nilalagay ko. At ayan na nga guys, sa haba-haba ng proseso, luto na yung pinakbet natin. Halika na kayo at kainan na.